Hi guys. Ayan. Guys, lalakad si Milleth Vlogs. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya kung nasaan ako. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo, Milleth Vlogs. Yan. Pakita ko sa inyo guys kung nasaan si Milleth now. Okay? Guys, ayan. Ayan yung aking pamangkin guys, yung naka-red. Ayan, siya yung aming ihahatid. Time check, one twenty-five A M Ayan, Monday morning, one, one, one twenty na siguro, one twenty A M yan. Yung naka-red guys, yan yung pamangkin ko. Yan yung mama at papa niya, yung naka, yun, yung naka, yung magkatabi. Malapit sa kanyang, malapit sa pamangkin ko. Yan. Ayan, nandito kami sa departure area. Hmm. Sa departure area. Departure area, guys. Kanina nasa baba kami eh. Umakyat kami dito kasi nandito yung mga kasamahan ng pamangkin ko. Yan. Departure area, guys. Guys, ito ang ano, ito ang, ito ang malungkot na parte. Yan. Ito ang malungkot na part ng ano, yung naghahatid ka. Ayan, malungkot sila guys. Ayan. Yung family na yan. <laughs> Sila yung family na, yung kapatid ko naka-white, tapos yung ano, yung, yung mama niya, tapos yung naka-red yung pamangkin ko, tapos yung kapatid niya, ayan. Medyo malungkot. Ito ang pinakamalungkot guys, yung aalis, aalis yung, Aalis yung isang member ng family para mag-abroad, para magtrabaho sa ibang bansa. Pero, ganun talaga. Ayan. Nalulungkot na sila kasi malapit na. Kailangan mga, mga two A M, mga two A M mag-ano na sila. Check-in na yata yung pamangkin ko mga bandang two A M, guys. Ayan. Guys, ayan yung kanya, kanyang mga kasama. Magche-check-in na sila. Ingat kayo na, ingat kayo lahat dun, ha. <laughs> Ayan guys, magche-check-in na sila. Lima sila actually, lima silang aalis guys. Check-in na sila. Ayan. Ayan guys. Pauwi na kami. Palabas na kami ng airport. Ayan, baba kami ng hagdan. Ayun pala. <laughs> Ayan, baba kami ng hagdan. Ayan, ako din bumababa ng hagdan. Ayan. Labas na kami. Naiwan na siya. Sabi niya sa, uh, sabi niya sa amin, nung pamangkin ko, pwede na daw kami umuwi. Kasi baka mamaya pa sila. Ayan. Ayan guys, lumabas na kami. Papunta na kami ng sasakyan. Sina dito guys, ayan. Marami nang dumadating. Marami ding bagong dating guys. Maraming dumarating, marami ding umaalis. Dito na, sa labas na kami ng airport. Papunta na kami ng sasakyan namin. Ayan guys, oh. Ang daming mga dumating. Naabangan nila yung mga sundo nila. Ayan.
Tumatakbo kami patawid. <laughs> Ayan. Yan guys, airport. Yan. Yan ah. Guys, dito na kami. Malapit na kami sa sasakyan. Yan. End ko na tong video na to guys ha. I-end ko na. Kasi sa loob, pag pasok ko ng sasakyan, sigurado matutulog ako nito. Okay guys. Yan. Tawid muna ako dito. Ouch! Yan. Yan guys. Hanggang sa susunod na video guys. Ayan. Ayan. Bye guys! Ayan, hanggang sa susunod na video. Bye!